Meron akong nabasang aklat na tumatalakay sa pagsamba at isa sa mga observations ng author ay ganito. Sabi niya, sometimes people worship their work, work at their play, and play at their worship. Mapapaisip ka talaga sa statement, ano? Worship their work, sabi niya. Totoo ito kasi kadalasan, yun ang umuubos ng oras natin. Laging laman ng isip natin at dahilan kung bakit hindi natin nagagawa yung pinagagawa ng Diyos sa atin. May mga times na lumalaktaw at nagpapaliban ng tao sa worship na hindi na nga gaanong kadalas ginagawa, pero pagdating sa work na halos araw-araw ay ginagawa, eh todo naman ang pagpupursige. Hindi natin sinasabi na mali ang magpursige sa trabaho. Kaya lang, nakakalungkot kung yan na lang ang iniikutan ng buhay natin at yung trabahong binigay sana ng Diyos para maging pagpapala, ay siya pang naging dahilan na malayo tayo sa Diyos na source ng pagpapala. Yung pangalawang bahagi ng sinabi ng author ay work at their play. Ay, ako, totoo ito. Sobra ang atensyon, paglalaan ng resources, at pagsisikap na ma-improve ang sports o hobby na inumpisahan. Minsan magugulat na lang tayo sa ibang bagay, namamahalan tayo. Pero pagdating sa hobby o mga hilig natin, ako, gano'n na lang tayo kagastos. Muli, hindi naman laging masama ito, pero kung sumosobra na at dahil dyan ay nagkukulang tayo sa ating pagsamba, aba, eh dapat mag-isip-isip na tayo. Kasi nga, yung pangatlong bahagi ng statement ay napakatotoo din. People play at their worship. Pagdating sa corporate worship, kadalasan walang preparasyon ng puso at isip. Late, kahit wala namang masyadong traffic. Distracted habang sumasamba at parang laging nagmamadali. Yun bang minsan ang tingin na natin sa Diyos at sa pagsamba ay isang malaking kaabalahan at ang panahon na ginugugol sa Diyos ay kalugihan sa mga pagkakakitaan. Nakakalungkot pagkaganyan na, di ba? Naway maging aral at warning ang sinabi ng Bible. At kahit alam nilang may Diyos, hindi nila siya pinarangalan o pinasalamatan man lang. Sa halip, ibinaling nila ang kanilang pag-iisip sa mga bagay na walang kabuluhan, kaya napuno ng kadiliman ang mga hangal nilang pag-iisip. Improper worship ang isang uri ng pagsambang hindi katanggap-tanggap. Isang pagtatangka na sumamba pero walang pagpapahalaga. Paglalaan ng oras para sa Diyos pero hindi nababakasan ang paglalaan ng puso. Pagdalo sa simba pero parang hindi talaga interesado. Hindi talaga tama ito. Bahagi ng ating responsibilidad sa pagsamba ay ang pagtiyak na ito ay may kaayusan at na ito ay nagmumula sa puso na tunay na nagpapahalaga at nagmamahal sa Diyos. Posible ang maayos at katanggap-tanggap na pagsamba kung tayo ay handang tumalima. Piliin mo ang ganyang uri ng pagsamba at asa ka pa.